Ayon kay ka-T H ay meron daw siyang naengkwentro na isang lehitimong marka. At ang kanyang ginawa ay binasag niya ito at lumantad naman ang isang maliit na butas. Dahil dito ay nagtataka siya kung ano kaya ang ibig sabihin nito. Para siya ay magkaroon ng ideya ay kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang unang larawan na kuha ni ka-T H sa batong kanyang binasag. Ating nakikita dito na ito nga ay isang malaki at lumang uri ng bato. Magkakaroon tayo ng estimasyon sa sukat nito sa pamamagitan ng paggamit sa sukat dito ng martilyo ni ka-T H bilang basihan. Ito naman ang pangalawang larawan na kuha ni ka-T H sa anggulo kung saan ay mas nakikita natin dito ang butas na kanyang tinutukoy. Ito ang naturang butas na ayon kay ka-T H ay tinatakpan ng ibabaw na bahagi ng malaking bato. Mukhang malalim ito pero hindi nagbigay si ka-T H kung gaano talaga kalalim ang naturang butas na ito. At narito naman ang mas malapitang kuha ni ka-T H sa naturang butas. Ang problema dito ay walang kuha si ka-T H sa tinutukoy niyang nakaukit na marka sa batong kanyang winasak, sapagkat ang markang ito ang siya sanang makakapagbigay ng palatandaan kung ano ang meron sa butas na ito. Ang butas. Ang masasabi ko sa naturang butas na ito ay nagpapahiwatig ito na isa itong pasukan ng isang tagong tunnel. Kaya kung ating ipagpatuloy ang pagbabasag dito at mas lalong lumalaki ang sukat nito, maaaring isa nga itong silyadong pasukan ng tunnel. Sa larawang ito ay ating mapapansin na parang pasadyang inayos talaga ang mga batong ito para magsilbing harang. Base lamang sa aking sariling opinyon, maaaring ang markang winasak ni ka-T H ang siyang nagbibigay palatandaan na sa likod nito ay ang pasukan ng tunnel. Ang masasabi ko kay ka-T H.
Ipagpatuloy mo lamang ang iyong pagbabasag sa naturang bato na ito. At gaya ng aking sinabi kanina, kung mas lalong lumalaki ang butas ay isa itong magandang indikasyon na maaaring ito nga ay isang tunnel entrance. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.